Hi mga Baks! So for today's video, story time muna tayo. So dumating ako dito sa Canada no October two and then thankfully sinundo ako ng family ng uncle ko sa Edmonton. Nagstay in muna kami sa hotel and then the next day, ayan, for the rampa na ang mga persons. So napakaganda talaga dito, especially yung mga views niya. So ayan, nag-stop over muna kami. Siyempre picture-picture na rin, tsaka video-video ba. So on the way kami papuntang Lake Louise and then sa Banff. So ayan, eto yung Lake Louise. Hindi pa winter nung pumunta kami dito, so hindi pa frozen yung lake. At natsyempohan namin na hindi ganun ka-cloudy, kaya nakita namin ang full view ng pinaka-lake. O, di ba ang ganda? So ayan, picture-picture, video-video. And then nagpunta na kami sa Banff. So yan, nakita nyo yan, sumakay kami dyan. Yan yung gondola nila. So literal na sa tuktok ng bundok ang eksena. So ayan, syempre kailangan mo munang bumili ng ticket at kung magkano hindi ko alam. Huwag nyo nang tanongin dahil hindi naman ako nagbayad. Huy! So ayun na nga, nung papanik, sobrang kabado ako kasi sobrang taas niya nga. Kaya hindi ako nakapag-video ng maayos. Pero bonggang-bongga talaga yung mga views niya. As in, picture perfect na hindi mo isipin na totoo kasi mukha talaga siyang fake. So ayan, yung kaba ko dyan, grabe. As in, nakakapit ako sa bakal. Natatakot ako na baka mahulog kami, which is hindi naman nangyari. So O A lang talaga ako. So yung pakiramdam niya, para ka nakasakay sa Ferris wheel na hindi pa ikot-ikot, kundi pa diretso. So pagdating mo dun sa pinakatuktok niya, mayroong mahabang trail kayo na lalakaran na gawa yan sa kahoy. And then, makikita nyo yung pinaka-view sa taas, which is sobrang ganda. Wala sa pagka-O A, pero talagang picture perfect ang eksena, pang postcard, ganon. So, ayan, um, dire-diretso lang yung lakad namin and then pahinto-hinto nga kami kapag nakakita ng magandang spot. And gaya ng sinabi ko, buti na lang talaga hindi ganon ka-cloudy yung, um, panahon. So, kitang-kita mo talaga yung tanawin. So, ayan, um, mahaba yung hagdanan na yan. Bali, meron pa yung pinakatuktok talaga. Since nasa taas nga kami ng bundok, medyo numinipis na yung oxygen at medyo hirap na rin makahinga. So, ayan, actually, nung naglalakad kami papunta sa taas, nagtatanungan kami ng mang tito-tita ko kung papanig pa ba dun sa pinakatuktok kasi medyo nakakapagod talaga dahil mahaba nga yung pinaka-trail niya. And then, nag-decide na lang kami na bumaba na nga lang. At by the way, marami din mga turista, so hindi lang kami. So hindi ko na lang talaga sila vinidyohan kasi nga syempre baka bawal at hindi ko pa alam yung mga rules nga dito sa Canada. So ayan, um, pababa na kami niyan. Sasakay lang ulit kami dun sa gondola.
Bale, um, merong mga areas dyan na bawal daw mag-video or mag-picture lalo sa loob. So, hindi ko na nga tinangka at kinat ko na lang din yung video. Kasi nga syempre mahirap na baka ma-award tayo. And then ayan, um, pababa na kami niyan. So, nung pababa naman, um, medyo relax na at hindi na nakakakaba. Unlike nung papanik. So, kahit papano medyo na-steady ko na yung pag-video. And then, hindi pa nga winter that time. Pero makikita nyo sa mga tuktok ng bundok yung snow. First time ko makakita ng snow in real life. So talagang manghang-mangha ako kasi ang ganda niya talaga. At may kalamigan na rin naman actually. Kaya naka-winter jacket na rin ako at pinahiram ako ng uncle ko. So ayan, nakikita ninyo, um, napapaligiran ng bundok. As in, ang ganda talaga. At hindi ako makamove on sa ganda nga niya. And then, pagbaba namin doon sa pinagbilihan namin ng ticket kanina, um, bawal daw mag-video kasi nasita nga ako ng lokal doon. Bale kasi meron doon pwede kang magpa-picture. So habang magpa-picture kayo, nakasakay kayo dyan sa pinaka-gondola and then pipicturean and then i-edit as souvenir na siya. So siguro kaya ako nabawalan kasi nga business nga naman. And then after namin, um, pumunta doon sa gondola, nag-ikot-ikot muna kami sa Banff and then nag-dinner na rin. Talaga nakakatuwa yung mga buildings, yung mga structures, as in ang ganda. And then yung weather, ang ganda, hindi ganun kainit at may kalamigan na rin naman. So ayan, um, bali hanggang dito na lang muna. So see you next time. Bye!